Kawayan natin nadtad, ginawa nating dingding ng ating kubo para sa lalagyan ng pagkain ng mga alaga nating baboy. At nakatipid naman tayo sa gastos para sa ating kubo. Magandang araw mga kamangyan, happy farming. Ito ang kubo na ating gagawin, lagayan ng mga pagkain ng ating alagang baboy. Importante sa nag-aalaga ng baboy na mayroon tayong paglalagyan ng kanilang pagkain, yung hindi nababasa ng ulan at hindi rin nakakain ng ibang mga hayop tulad ng daga. Pero dahil nga sa low budget pa tayo mga kamangyan, ay kawayan na muna ang ating ginamit para dito sa ating gagawing kubo. Ang plano kasi natin na siyam na biik na ibibenta ngayong December para gamitin natin dito sa ating baboyan ay hindi natuloy dahil sa A S F. Kaya gumawa tayo ng paraan para maayos natin itong ating baboyan kahit kulang tayo sa budget. Mayroon naman tayong mga pwedeng gamitin tulad ng kawayan. Ito mga kamangyan ay gagawin nating dingding dito sa ating ginagawa na kubo para sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Ayan, nilinisan muna natin ang labas bago natin tinadtad paikot. Maliliit lang ang pagkakatadtad natin sa ating kawayan na gagawing dingding. Mas maganda na hindi patuyo ang kawayan na gagawin nating dingding para malambot itong biyakin. Kailangan din na matalim ang itak na ating gagamitin. Pero ingat lang mga kamangyan dahil delikado rin kung hindi pa kayo sanay na gagawin nyo ito. At kung gagawin nyo ito ay pwede naman kayong sumuot ng guantes para sa inyong kamay dahil nakakasugat din itong kawayan. Pagkatapos nating tadtarin paikot, lahat ay natadtad na natin, saka natin biniyak mga kamangyan. At kapag nabiyak na ay lilinisan naman natin ang loob ng kawayan. Tatanggalin natin ang matutulis at pwedeng makasugat sa atin para kapag nakabit na natin at ginawa na nating dingding ay hindi na siya makasugat. Ito mga kamangyan ang pinakatipid na paraan para makagawa tayo ng kubo, lalagyan ng pagkain ng ating mga alagang baboy. Sa kusina ng inyong bahay ay pwede nyo ring gawin yan na ganyan ang gawin yung dingding para makatipid din kayo. Sa iba ay ginagawa rin itong upuan, itong gantong paraan na tinadtad na kawayan. Kailangan lang ay malinis ang pagkagawa para hindi nakakasugat.
Nilalagyan lang nila ng barnis para maganda ang design at maganda tingnan. Native na native talaga. At ang nagagawa nilang upuan at lamesa ay naiibenta nila sa mahal na halaga. Yan ang kahalagahan mga kamangyan na may tanim tayong kawayan dahil marami tayong paggagamitan nito. Lalo na sa panahon na wala pa tayong panggastos dahil nagsisimula pa lang tayo dito sa ating baboyan. Ayan na mga kamangyan ang nagawa natin. Nakagawa na tayo ng pitong piraso at pwede na nating ikabit ito para sa dingding ng ating kubo. Bago natin tinadtad itong ating kawayan ay nasukat na natin ito. Inuna na natin dito sa likod ng kubo. At mayroon na rin tayong kinayas na kawayan pang-ipit dito sa ginawa nating dingding. Ayan mga kamangyan, na ikabit na natin ng iba. Kailangan na maganda ang pagkakalapat ng ating kawayan at siksik ito para walang butas. Ginamitan lang natin ng alambre yan mga kamangyan, pangtali sa dalawang pamatpat na pang-ipit dito sa biniak natin na kawayan. Ginamitan natin ng alambre para pantay at maganda ang pagkakaipit at walang butas. Matibay at maganda rin itong tinadtad na kawayan mga kamangyan. Kahit mabasa ng ulan ay matibay. Tumatagal siya ng apat na taon hanggang limang taon. Siguro naman bago dumating yung time na yon ay makagawa na tayo ng konkretong istakan ng para sa pagkain ng ating alagang mga baboy. Malapit na rin manganak ang ating mga buntis na baboy at pwede tayo ditong matulog kapag nanganak na sila dahil kailangan natin bantayan ang ating mga alagang baboy oras na sila ay manganganak na. Nabibilang naman natin ang araw na kung kailan manganganak ang ating mga alagang baboy. Yun nga lang, hindi natin malaman kung gabi o araw sila manganganak dahil dati ang baboy natin ay nanganak ng hating gabi at yung isa naman ay madaling araw. Kaya mas maganda na kapag dumating ang ika one hundred fourteen days ay one hundred thirteen days, dito na tayo. Babantayan na natin sila. Dahil ang baboy mga kamangyan, pagkatapos bulugan, sa ika one hundred fourteen days nila, doon sila nanganganak. At yun ang kailangan bantayan natin dahil minsan kapag hindi natin nababantayan ay naiipit nila ang kanilang anak at namamatay ito. Kaya tamang-tama rin na makagawa na tayo ng kubo.
Lalagyan ng pagkain ng ating alagang baboy. Bukod doon ay pahingahan na rin natin. Share ko lang sa inyo mga kamangyan na ang gastos natin dito sa ginagawa nating kubo ay one hundred thirty-five pesos. Bumili lang tayo ng pako at alambre. Kalahating kilong D tres na pako at kalahating kilong uno y media na pako at kalahating kilong alambre. Ang yero naman na ating ginamit para sa bubong ay hindi na natin binili dahil nagamit na natin yan doon sa bubong ng kulungan ng ating mga biik. Malapit na rin matapos itong ating ginagawang kubo. Konting part na lang ang ating lalagyan ng tinadtad na kawayan. Itong dito banda ay lalagyan natin rin ng dingding na tinadtad ng kawayan. Tapos yung gitna ay bintana na. Yan, itong ating pintuan mga kamangyan. Pag natapos na natin ay pwede na nating i-stock dito ang mga pagkain ng ating mga alagang baboy. Ganyan lang ang paggawa ng kubo na kaunti lang ang gastos para sa ating mga alaga. Kung nag-aalaga kayo ng manok ay pwede rin na ganyan ang kanilang kulungan. Laki-lakihan nyo lang na kakasya ang sampung inahin at isang lalaki para makatipid din kayo sa inyong gagawing kulungan para sa inyong manukan. Lagyan nyo lang ng pugadan para doon sila mangingitlog at araw-araw ay haharvest kayo doon ng itlog. Sa inyong alagang kambing ay pwede rin lagyan nyo lang ng sahig. Ayan mga kamangyan, shinare ko lang sa inyo kung paano tayo makakatipid. Kung gusto talaga nating mag-alaga ng baboy, manok o kambing ay mayroon namang paraan at hindi na natin kailangan pa na mag-ipon ng malaking pera bago tayo mag-alaga. Kailangan simulan na agad natin dahil sayang ang oras na dapat ay nagpaparami na tayo ng ating mga alaga. Hanggang dito na lang muna mga kamangyan. Sa mga baguhan, paki-like and subscribe naman ang aking channel. Maraming salamat. Happy farming!